Mapagpalang gabi po sa ating lahat. So meron po tayong panoorin na video patungkol po sa uh, debate ni Pastor Bin at sa isang P M A. So ang purpose natin ito para matama po natin yung paniniwala po patungkol po sa kaligtasan. Okay, so ating panoorin ang video nila.
So sinabi mo kasi na narinig ko, tama ba yun, clarification ito? Tama ba yun na sinabi mo kanina na ang eternal life ay reward? Yes or no?
Yes.
Yes.
Pangako yun eh. Pangako yung buhay na walang hanggan. O maliwanag naman yan sinasabi ng Panginoong Hesus Kristo eh. Bibigay niya. Ibibigay niya yung buhay na walang hanggan. O.
Sabi niya, yes, meron. Pero walang naman nababasa sa Biblia na ganon. Ang sasabi ng ang reward ay yung kaligtasan. Wala. Wala kang mababasa sa Biblia. Oh, hanggang Genesis down to Revelation, wala kang mababasa na ang kaligtasan ay reward. Wala. Sinungaling talaga ang taong to.
Hindi na kasi reward. So pwede mo ako mabigyan ba bro na mabasa ko dito na isang talata, kahit isang talata lang na yung tinatawag po na eternal life ay reward?
A few moments later.
Specific, yes or no?
Ate Shay, kasi di na kita bibigyan kasi maiksi na yung oras. No? Hindi ko na bibigyan pero alam kong alam mo yan na merong reward. Ah, kailangan mo lang malaman na kahit reward kapatid. Okay.
Hindi na raw bibigyan kasi maiksi ang oras, hindi na bibigyan. Ano ba klaseng ano yan? Yung rason na yan. Aaminin mo na lang kasi na wala kang mababasa sa Biblia na ang kaligtasan reward. Yun lang yun.
So, ibig sabihin bro, hindi mo kayang ipakita bro na mayroong verse sa Bible na in specific na yung eternal life ay reward, yes or no?
Ah, kaya ko yan. Kaya lang masyado na maiksi yung oras kapatid. Eh. Malinaw na naman yung mga tanungan natin. Sa susunod, pwede natin talakayin yan. Pero malinaw na yun eh. Klarong-klaro na yan. Pag sinabi, eh, mismo sa, panghal, sa sinabi ng Panginoong Hesus Kristo eh. No, bibibigay ang buhay na walang hanggan. Reward yun. Oh.
Another na palusot. Sa susunod, binigay ni Jesus Christ. Huwag kayo maniwala mga kapatid, dahil kung babasahin niyo yung Bible, wala kang makikitang ganyan. Kahit unawain mo yan, wala kang makikitang ganyan na uh, ang kaligtasan reward. Wala. Wala.
Okay, so sabi mo, kaya mo naman. So, maiksi, kahit maiksi lang ang oras, ihingi ako, meron ba or wala na may verse dito sa Bible na ang eternal life ay reward? Yes or no? Meron or wala?
Meron nga, nasa Revelation nga eh. Him that overcometh nga eh. Revelation chapter uh, three, O, nandyan yan. Basahin mo kapatid. Meron diyang reward. Okay, next question.
So binasa ko dito yung ano, yung Revelation chapter three verse five, walang minabanggit doon na ano, yung eternal life ay reward.
Ah.
So ibig sabihin bro, uh, mali ang pagkaunawa mo doon, yes or no?
No.
So binasa niya ang Revelation chapter three. Nagkakamali siya dahil walang mababasa noon. So yun, na nagtanong naman si Pastor Ruben na aaminin ba niya na mali siya dahil sa Revelation chapter three na binigay niya na wala naman. So nag-quote na naman siya ng another na verse sa Revelation, Revelation chapter twenty-two verse twelve.
Ang sabi dito sa Revelation twenty-two verse twelve, sabi dito, I behold, I come quickly, and my reward is with me, to give every man according as his work shall be. Okay, klaro-klaro yan, no? Di ba? Pinilit mo patuloy akong sumagot, di nabigyan tuloy kita ng talata. Reward, oh. Ano bang daladalang reward ng Panginoon Jesucristo pagdating niya? Di ba eternal life? Wala namang iba. Ibibigay niya yung pinangako niya. Whosoever believe it, uh, in him shall not perish. Oh, next question, kapatid.
So, ayan, binasa niya ang Revelation chapter twenty-two verse twelve. Sabi ng Bible sa verse twelve, babasahin natin na, And behold, I come quickly, and my reward is with me to give every man according as his work shall be. So hindi po dito binanggit yung kaligtasan. Okay? Hindi po natin pwedeng dagdagan yung Bible kung ano po nakasulat. Ulitin ko po, ang Revelation chapter twenty-two verse twelve ay hindi po patungkol sa kaligtasan. Hindi po re-, uh, reward ang kaligtasan. So patungkol po ito sa reward na yung mga taong naging faithful, no, hindi po uh, reward yung kaligtasan. Kasi ma- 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 uh, makikita natin sa Bible, mga kapatid, na talagang mayroon pong mga talata sa Biblia na may crown, no, may crown of rejoicing, crown of life, uh, incorruptible. Kaya nga sabi ng Bible sa uh, First Corinthians chapter nine verse twenty-five, incorruptible. First Thessalonians chapter two verse nineteen, mga soul winners, so may, may crown din, no? Second Timothy chapter four verse uh, eight, uh, crown of righteousness. James chapter one, uh, crown of life and crown of glory. So mayroon mga crown. So yan po ay matatanggap sa mga tao na uh, gumawa, no? Gumawa ng mga kabutihan sa paglilingkod, sa pagbibigay, sa pag-soul winning ng mga tao, sa pag-soul win. So yan po ang mangyayari sa mga tao na bibigyan ng Panginoong Diyos ng crown. No, may, may ano sila, may reward sila. Pero ang kaligtasan po, mga kapatid, ay hindi po reward.
Question. So sabi mo kasi, a reward.
Mm.
Kaya sabi ko kanina kasi, yung reward magkaiba sa gift.
Mm.
So agree ka ba doon na magkaiba ang gift at saka yung reward? Yes or no? Definition.
Magkaiba sila ng salita. Pero yung reward kasi kapatid, tinan mo ha, alam mo, nagtrabaho ka. Sabihin ko sa'yo, ay, bigyan kita ng reward. Yung bang reward na binigay ko sa'yo, pinagtrabahuan mo, hindi naman, di ba? Yung reward at gift, the same yun, di ba? Ay, birthday mo. Dahil magaling ka magtrabaho, best uh, worker ka sa month na ito, magbigyan ko sa'yo ng reward. Bigyan kitang cake. So, di ba? Hindi mo yung pinagsikapan kasi hindi mo naman talaga ginawa, trinabahuan na magkaroon ka nun. Pero, hindi bigyan kita ng reward. Binigyan kita ng award. Binigyan kita ng regalo. Pare-pareho lang yung kapatid.
Okay, next question.
So magkaiba ang magkaiba mga kapatid ang regalo at saka yung reward. Okay, so based po sa ating nakita sa definition sa Merriam-Webster, magkaiba po. Okay, ang ibinigay na bilang kapalit, no? Bilang kapalit, gantimpala sa sa isang bagay na ginawa, paghihirap, uh, kabutihan. Like for example, yung uh, uh, estudyante, masipag, kaya binigyan siya ng bonus. So yan po yung reward. At saka yung gift naman mga kapatid ay ibinigay na walang kapalit, no? Na walang kapalit. Kaya nga Ephesians chapter two verse eight, for by grace are received through faith. So yan po mga kapatid, na binigay siya na walang hinihintay na kapalit, no? So uh, hindi po yan nakadepende, no? Hindi po yan nakadepende sa ginawa ng tumanggap. So yan po malinaw mga kapatid na talagang mali talaga yung uh, nasasabi na ang gift at saka uh, reward ay pareha lang. Kaya nga ang kaligtasan ay reward, no? Mali po yan mga kapatid, mga kaibigan.
Next question.
Okay, next question. So, eh, pero ngayon, itong sunod kong tanong, wala ka ba talagang mapapakita na specific na may bigay sa akin na sinabi dito na ang tinatawag uh, tinatawag eternal life ay reward of God?
Mm.
Yes or no?
Meron nga, ito na nga, oh, Revelation twenty-two verse twelve, oh. Behold, I come quickly. Kailan ba to? The second coming na to. And my reward is with me. Ano ba yung reward niya? Ang pangako niya. John fourteen, one to three. Let not your heart be troubled. Ye believe in God, believe also in me. In my Father's house I have many mansions. I come again and receive you unto myself. Para kanino? Doon sa mga John three sixteen. Doon sa mga sumampalataya, bibigyan sila ng buhay na walang hanggan. Makakatahan silang kasama ng Panginoong Hesus at ng Ama. Yun, pagdating niya, matanggap.
Okay, next question.
So mali talaga yung kanyang sagot dahil sa Revelation twenty-two verse twelve ay hindi po yan patungkol po sa kaligtasan ng tao. Yan po ay reward dahil alam po natin na ang kaligtasan ay regalo. Okay, hindi po reward ang kaligtasan ng tao. Ang isang tao gumawa ng kabutihan, uh, siya po ay makatanggap ng mga regalo, like for example, crown of life, uh, crown of rejoicing, So yan po ay mga halimbawa po mga kapatid na ating matatanggap dito sa mundo, no, sa pagbibigay natin, sa pag-soul winner, pag-soul winning, no, sa pagsamba. Pero tandaan po natin ha, mali po ang kanyang sagot mga kapat-, mga kapatid. Dahil sa Romans chapter six verse twenty-three, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. At uh, binanggit niya yung John fourteen verse one and three, uh, hindi po yun uh, applied sa kanyang sinasabi dahil ang tao sa, uh, while na buhay pa ay maaring ligtas na. Once na tinanggap mo si Jesus Christ bilang tagapagligtas sa iyong kaluluwa. Kaya nga sabi ng Bible in John three sixteen, yan, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Meron ka ng buhay na walang hanggan. Kaya nga sabi ni Apostol Pablo in Second Corinthians chapter five verse six down to eight, mga kapatid, siya po ay confident na sinasabi niya na talagang langit pupunta ang kanyang kaluluwa, buhay pa siya. And last verse in First John chapter five verse eleven and, and thirteen, uh, buhay po ang sinabihan ni John dyan na sila talaga ay uh, makakaalam na sila po ay mayroon ng buhay na walang hanggan. Hindi po ako maniwala at according sa Bible, hindi mo matatanggap ang kaligtasan kung, kung uh, patay ka na. Okay? So sabi niya, pag doon tayo sa langit, makatanggap ng kaligtasan, mali po mga kapatid, mga kaibigan. So don't forget to follow and share po sa aking video.